Mahigpit naman na seguridad pa rin ang ipinatutupad sa Ninoy Aquino International Airport. Kumustahin po natin ang dagsa naman ng mga pasahero sa NAIA Terminal three. May live report doon si Bam Alegre. Bam?
Connie, ngayong bisperas ng Undas, patuloy na dumarating ang mga pasahero dito sa Terminal three ng Ninoy Aquino International Airport. Katulad ng dati, humahaba na ang mga pila sa entrance gate pero mabilis naman itong umuusad. Pinatindi na rin ng mga otoridad ang seguridad sa paliparan bilang paghahanda sa mga mag-uuwian sa mga probinsya. Kung ihahambing kahapon, tila mas kaunti ang mga dumating na pasahero kaninang alas kwatro ng madaling araw. Mabilis umuusad ang pila sa entrance gate pero nagkakaroon ng build-up sa mga check-in counter. Marami kasi ang biyaheng pang-umaga. May mga bomb-sniffing dogs sa labas ng departure area at may mga empleyado ang mga airline company na umaasikaso sa mga pasahero kung saan sila pupunta. Narito sa loob ng paliparan ang help desk ng P N P para sa Oplan Kaluluwa. May help desk din ng D O T C para sa Oplan Ligtas Biyahe sa pamumuno ng Airport Police. May libreng medical aid din lalo na sa mga gustong magpakuha ng blood pressure reading. Ayon sa atin nakausap na espesyalista na nagkumukuha ng blood pressure reading, may ilan daw na nai-stress kapag naiiwanan ng kanilang mga eroplano. Kaya paalala natin sa mga pasahero ay dumating na maaga para hindi maalala. Bilang pag-iingat naman sa mga di lehitimo o mga abusadong taxi driver, payo ng NAIA, sumakay lamang sa taxi na accredited ng airport at sumakay lamang sa tamang sakayan. Yan muna ang pinakahuling mga pangyayari dito sa Ninoy Aquino International Airport, Terminal three. Balik sa inyo dyan.
Maraming salamat, Bam Alegre.